Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Bagakon ket ti bagbagakon ket ma. Ma.
Ana, amukon, nagapa kay mangkin ni bakit mo.
Tiyan.
Kasano met ngamin dayta anak yo? Awan lakit di pagselosan na met.
Nako.
Ket ano sa anak ko napantumot na nga asawa ti gwapo.
Selosa pala. Ayun eh. Kaya naman pala.
Di ba? Kasla tanga, pati iso na met. Pag
O kitang, sino nga rod ko mati asawa nga dire agselos tata, kas kalaglang lang ako ko Martin.
Ayos ay.
Pare, naniniwala ka ba na nakakalabo ng mata yung madalas na panonood ng bold? Nako. Alam mo, nandito ako sa kabila, pare. Pare, huwag ka maniwala dun.
Ay lang.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Nasampulan na pala eh.
Uy, mga manoy, kana mga marindan.
<laughs> Grabe naman kadampot yun. Grabe naman. Lahat pala.
No, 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 no.
Niyaya itong mga ganito. <laughs> Dami pa naman nila. Pare-pareho. <laughs> Nakikain pa yung mga manok eh.
Paminaw nako, murag iro ako ang kachat.
Nga naman.
Kay taas na kayo taog message. Unya replyan raman taog aw.
Aw. Bitaw no. Wala ka. Aba. Eh. Buhay na buhay. <laughs> May baon pa.
Dash mo, api. Dash, dash. Second skill. Putang na. Crossover. Spin move. Putang na. Sabay tira. Step mom.
<laughs>
Kunwari, gala lang. Yun pala, mag-a-abroad na ako. Tapos, sasabihan ko yung mga kaklase ko na hindi na tayo magkikita-kita ever kasi pupunta na kami ng Japan.
Kunwari gala lang. Pinalayas na pala. Ngilgigaw eh.
Story of my life. I take you home. I spend all night. It can't be wrong tonight.
It's fro oh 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 zone.
In season na ang ating team. Pahinga muna.
Aba.
Magpalakas para, sa season.
para na sa, bahay lang Ah.
For the New York Knicks, Sasabak ulit tayo.
grabe naman. Ah, pagod na pagod eh.
Parang naging butas karayom ang ating dadaanan.
Puyat nang pumasok. Pag-uwi, kumpleto na yung tulog.
Ayaw, di ma.
Malutong pa sa ulam.
Hey, the lechon is ready. You wanna eat?
Panira. Uh. Hindi pala yung ginulat niya.
Maalat daw yung menudo, sabi ni Nicole. Yung adobo. Yung adobo daw.
Ang damay pa.
Naku, ang sikip. Init. Taas na ako tutulog. Makakahiya sino.
Don't stay awake. Ay, Ginagawa mo.
Laka. Nakulang talaga.
Wala.
Hindi naman sinasadya. <laughs> Ay, one thousand, one thousand. Minus one thousand point ka sa langit.
Ah! Hindi ko kaya, sorry po.
Bahala ka sa buhay mo.
Ma'am, Shopee po.
Naging demonyo pa na.
Uy, taray. Puta, ba't may three? Ay!
Naisama pa uwi.
Drive-thru? May three. Nabitbit ko sa Na, tupok yung bahay pero yung tae dun sa bowl hindi man lang nagalaw.
Malamang. Ganito gawin mo para iwas sa mahaba na pila.
Hello? Wala ka ano?
No, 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 no.
Amira. Kala niya hold up na eh.
Pag alam mo kumain, anak ng tinapay.
So ikaw yung tinapay?
Tumingin ka, bobo ka.
Joke lang.
Talaga. Lumingon talaga.
No, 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 no.
Kumugtar man.
Amor, ya llegué. Amor, ya llegué.
Nadali sa sarili niyang prank. Ayun eh. Ba. Ba, lakas ah. Nako, nila pa kasi.
Ginagawa mo.
Eh. Ayun na. Papalanding na.
Here you go.
Thanks. Did you put the ginger in?
Yeah, we put the ginger.
You sure?
Yeah.
No, you gotta put the ginger in. And it needs more ginger.
Oh, okay, sure.
More ginger daw. Hindi naman natin nilagyan.
Here you go. Put extra ginger.
You put extra ginger in?
Pila, pinandar lang.
Yeah, try it.
Ah, uh, perfect, perfect.
There you go.
My name is Optimus Prime, and I send this message.
Loko, loko. Ba?
Though we did not choose to be...
Optimus Prime ah.
Hello.
Motor version.
It's me.
Ala, papalapit. Ala ka boy. Tinakot pa kasi.
Hi, Tito. May ipapakilala sana ako sa'yo.
Yan eh.
Ang ganda niya. Kaya lang,
Eh, binata naman ako ah.
ang pangit mo.
Yan lang. Wala kayong problema yan.
No, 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 no.
Iskastip ba naman?
Ginagawa mo.
Oh no!
Masyado naman masipag yan. Ito, wala nang ibang trip. Ginawa nyo kay kuya. Hala ka.
Ginagawa mo.
Lutang to.
Bahala ka sa buhay mo.
Malamang. Lagot.